Good morning guys! Good morning, good morning guys! Merry Christmas and Happy New Year! Ito guys, uh, umaga pa lang ay nag-ayos na kami dahil nga ay magsisimba kami. Uh, thank you Lord. Ito paano ay gano'n pa rin ang buhay. Ito, nag-ayos kami kasi aga pa lang magpunta kami ng simbahan. Simba kami. Eh, lahat kasi mga tao nakabihis pumunta ng simbahan. Ayan yung mga sakop ko dito sa loob ng bahay. Tara na, let's go na.
Yung, yung mga ibang ugasan kasi.
Nakabihis sila.
Hoy, walang hugasan niya kagabi.
Ayan. Nag-aaway sila sa hugasan.
Kumain ka eh. Kinain mo eh.
Ngayon mga sakop, pagdating sa mga hugasan, nag-aaway sila, no?
Kailangan lang babangon ka para sa'yo kumain ka.
Kaya ito, ganda, ganda ng morning.
Let's go.
Morning, morning, ganda ng morning. Malamig dito. Puro puno kasi dito sa lugar namin, ayun, oh. Ayan. Ayan. Kaya ito, habang nag-aantay ay nagano muna ako rito, nagba-vlog. Ayan. Merry Christmas everyone and Happy New Year. <clears throat> Ayan. Sana magandang araw, magandang sikat ng araw, hindi maulan. Ayan, ito guys, pababa na kami, pupunta na kami ng simbahan.
Bye-bye, Max. Sarado mo ito, babe. Max.
Pababa na kami, pupunta na kami ng simbahan. Ayan yung mga aso natin, mga kalaban yung mga aso. Ayan. Ito yung inuupahan namin guys sa bahay. Nasa second floor kami. Ayan. Huwag mo, hayaan mo na. Hata din naman yan. Ayan. Ayan. Ayan yung mga aso na mga nangahabol. Ayan. Chuchu! Mga mga habol ha.
Sige, diretso.
Friends tayo, Chuchu ha. Friends ha. Friend tayo, Chuchu. Friend. Ayan. Nasa sulo kasi kami ng ano, na, nasa sulo kami na nangungupahan dito.
Wala na naman mga aso panay tae.
Ayan.
Dami na naman tae yan mamaya.
Ito yung lugar namin. Ayan.
Ha? Ito din ako maglakad. Ayun siya maglakad pa ang tanga.
Pia. Sophia.
Ayoko.
Oo.
Mami, wifi ba?
Ayan, si Pia ko. Si Pia, Pidan, Pidan, Quit dan, quit dan.
Sunod na wifi yan.
Nothing, nothing but the blood, nothing but the blood, Jesus. Nothing, nothing but the blood, nothing but the blood of Jesus.
Nothing, nothing but the blood, nothing but the blood of Jesus. Nothing, nothing but the blood, nothing but the blood of Jesus.